Nakauwi na rin sa bansa ang nasa 37 Pilipinong apektado ng sigalot sa Israel. Naging emosyonal naman sila sa kanilang pagbabalik, lalo't makakasama nila ang kanilang pamilya ngayong Pasko. Si Rod Lagusad sa detalye.
Emosyonal si Arnie na makauwi sa Pilipinas kagabi. Matapos kasi ang 5 taon, ngayon na lang uli niya makakapiling ang kanyang pamilya sa darating na Pasko.
Ako po masayang masaya po na makakasama ko ang pamilya ko dahil sa 5 taon din na hindi ako nakauwi ng Israel, ay ng Pilipinas, kaya masayang masaya po. Nag-decide na din po akong uwi kahit na ngayon ay kolehiyo yung anak ko. Eh gusto ko rin makasama na yung pamilya ko dahil hanggang ngayon hindi pa po na natigil ang digmaan doon.
Kasabay nito anya ay nalulungkot din siya lalo't itinuturing na rin niyang pangalawang tahanan ang Israel. Sa kabuuan, higit 18 taon na kasi siyang nagtatrabaho sa Israel bilang caregiver para maitaguyod ang kanyang pamilya. Mula sa ika-13 batch na ito, 31 ang mga caregiver at 6 ang hotel workers. Pero kung may susunod pang batch bago matapos ang taon, ayon kay Department of Migrant Workers Assistant Secretary Felicitas Bay, hamon kasi ngayon ay makakuha ng available flights.
Our Migrant Workers Office and OWWA in Israel, they're still working on another batch. We really cannot say because it's quite difficult to get tickets. We have the funds to get the tickets, but the flight, it's very difficult to get now the flights. But we'll try our best now, hopefully before the end of the year. Tignan po natin.
Sa kasalukuyan, anya higit 90 na ang nagpahiwatig na gustong umuwi ng Pilipinas. Sa kabuuan, nasa 413 OFWs na ang nailikas pauwi ng bansa mula nang umatake ang grupong Hamas sa Israel noong October 7. Samantala, pagdating sa tulong sa mga nailikas na Filipino-Palestinian families na pansamantalang nanunuluyan sa University of the Philippines,
Sa ngayon po, there's no direct assistance for housing, but we are keeping in touch with the university and sa ngayon po, there is a concerted effort between the LGU, DSWD, the university, at yung mga NGOs na gusto pong tumulong.
Anya may mga nag-pledge na para tulungan ang mga ito sa kanilang uupahan.
As of today po, meron po silang nakita malilipatan kasi po medyo kailangan ng mailipat na sila from the university and patuloy naman po yung tulong na nabibigay.
Anya kailangan ng special need para sa mga ito lalo't iba ang kanilang kultura at maging special arrangement. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.